Ano yung sinira ninyo? Oh my God! Ala! Hala! Ala, Papang! Ala! Bakit andito itong si Puti? Diyos ko! Nakaakyat ka dyan? Ala! Tin Diyos ko po! Tinan yung, tingnan nyo ang ginawa nila sa... Hala! Anong ginawa nyo dito? Ay, badya na. Badya ang ginawa nyo na yan ah. Naku po. Tinan nyo. Oh. Ikaw, bakit nandun ka sa sopa? Ha? Yan, ang mga bata na yan. Ayan. Yan ang trabaho nila. Mm. Nagkaroon tuloy kami ng gagawin ngayon. Pagod ka na nga, pagdating sa bahay, madumi pa nga abutan. Mga batuta na yan eh. Hmm. Kaloko. Andito sa ano? Andito sa sopa, si Puti. Dito ko siya, oo.
Nakaakyat.
Dito ko siya ano, nadatnan.
Tawag ko.
Ha?
Tawag ka.
Kaninong tawag yun? Kay Cheng? Sa akin? Ay. <laughs> Ano?
Hindi yan ano pagkain. Mamaya pa yan pa o pagkain.
<laughs> Oh, andito na nga pala kami sa bahay, guys. Kararating namin, hindi naman kanina pa kami nakarating. Ah, dahil napag, na-showeran ko na sila, nalinisan ko na, ready to sleep na silang lahat. Ayan, ayun si Puti. Ayan si Puti kasama namin sa ano, sa bayan. Pinapalamig yung ano, yung pagkain nila, nilutuan ko sila ng ulam nila, kalabasa, nilagyan ko ng dahon ng malunggay at saka ano na yun pang? Yung, yung lettuce. Mm. <laughs> Nababahing sila. <laughs> Nababahing kayo. Oh, very good ka ah. Very good lang yan. Baba ka na, halika na. Naiinis ako sa sarili ko, guys.
Kasi nagpunta kami ng bayan. Halika na, halika na. Dala ko yung camera, walang S D card. Kasi bago kami umalis, nag-e-edit ako. Mm, halika na, halika na. Mahulog. Ay, naku po. Mm, mapilay ka. O, kakain na ba kayo? Kakain na ba yung mga yan? Opo. O, sige, sit na. Sit. <laughs> Cute ni Sky. Sit na ah. Ito, lagi ko na pagkakamalan si Sky. Pag may kasalanan siya, hinahabol ko yung pala si Sky na hinahabol ko. Shh! Sit na! Kakain na! Very good! Jamila. Ay, Bella. Bella. Kay Bella yan. Oh. Huy! Shh! Bella. Ah, ah, ah. Sa'yo yan. <laughs> Gusto kasi nila yung kalabasa. Ito, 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 baby, sa'yo. Alam niyo si Sky, ganyan yan, oh. Behave yan. Behave. Napakabait na bata. Hindi niya inaagaw yung pagkain ng mga anak niya. Napakahusay. Mm. Jamila? Si Jamila nakikipag-agawan sa ano, kalabasa. Ayan, yung binili namin na ano, ano ito? <laughs> Barbecue. Ano ba yan? Napunta kami ng bayan, guys. Napasugod kami ng bayan. Ulit. Napasugod <laughs> kami ng bayan. Kasi si Papsi, kailangan niya ng mga asarol, ng rake, ng tabas, ng sombrero.
Sombrero, tabas,
Yun, ng mga kailangan niya. Kaya napasugod kami ng wala sa oras. Nagpunta kami ng bayan. At syempre, ito, ito, ito. Bumili ako nitong paa, isaw, laman, atay. Ayan, guys.
saka pandesal,
Saka pandesal na ano, may malunggay.
ino.
Mm-mm. Oh, ano, nakita niyo na yung anak ni ano? Anak ni Jamila? Pagpapasok sila dito sa gabi, doon muna didiretso sa kwarto, titignan niyo anak ni Jamila. O, tara na dito. Halika na. Chikari papampay. <laughs> Mm. Yay. Ayaw talaga ni Bella. Diyan ka, Bella. Ay. O, halika na, Garod. O, halika na. Halika na. Halika na. Halika na, Jamila. Ay, Bella. Halika na, pasok na. Talaga ito eh. Laging maghihintay pa kay Papa eh.
Good morning, babies!
Arte-arte.
Gusto niya na doon kay Papa? Ha? <laughs> O, paraanin na si Mama. Gusto niya na doon? Kakain na ba si kakay ko? Ay, nako. Tingnan niyo naman ang aga-aga ganito sila lagi. Kakay, kakain na ba? Ha? O, doon na kay Papa. Doon na kay Papa. O, dali. Doon na. <laughs> Alam na nila eh. Doon, doon, doon kay Papa. Very good. Takbo. <laughs> Tawag ka ni Papa. Tawagin mo pa. Papa, tawagin mo. Oh. Tawag ka na ni Papa. Oh. Dali, anda. Nana. Ito, ma-, maano ito sa akin. Gustong gusto ako nito. Doon na. Bumalik siya. <laughs> Andyan na. <laughs> So, maaga kami ngayon, guys. Eh, andito na naman. <laughs> Cheesecake! Tawag ka ni Papa. Doon kay Papa. Oh. <laughs> Bakit? Bella. Tawag kayo ni Papa doon. Doon na, doon na, doon na. Doon kay Papa. Oh. Kakain na, kakain na. <laughs> Ano itong batang ito eh. Pag nakita niya ako nagigising, pupunta siya sa akin. Tinan mo naman. Oh. Tawag na doon kay Papa. Papa. Oh. Papa, magmamalunggay sila ha. Saka yung corned beef. May corned beef na naman akong binili para sa kanila. Yung ano yun guys, yung fresh na corned beef yun. Mm, yun ang inuulam nila. Gusto nila yun kahit na yung sabaw-sabaw lang niya. Tapos nilalagyan namin ng gulay. Doon na kay Papa, doon na. Good morning, sunshine.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive.
Ayan na si Papa. Pinapatag na niya yung ano, yung lupa. Talagang gustong-gusto niya pumunta dito. Hindi mo mapigilan. Sinamahan ko na naman. Yung doon sa may gate yun ang inuna niyang pinapatag. Kasi ayan oh, pag maglalakad ka, yan. Papatagin daw niya yan. Dito sa ano, sa may poste na yan, medyo malalim pa. Saka doon sa side na yun.
Ang ganda na na napapatag niya, oh. May nagtitinda doon. Ano kaya yung tinda nila? Ando yung mga babae, eh, oh. <laughs> Kaya hindi yan tumigil kagabi, eh. Hanggat hindi kami nakakabili ng mga gamit niya. Ito yung mga pinuntahan namin ng ano, napasugod kami ng bayan. <laughs> Ayan, yung kanyang rake. Tsaka, itong ano, ano na tawag dito, mahal? Ayan, pang ganyan-ganyan naman niya, ah. <laughs> Magaan pala. Oo, okay pala siya. Oo, maganda rin. Tapos ang maganda dito, bakal na talaga itong ano, hawakan niya. Tapos naka ano siya dun, oh, nakahinang. Hindi ka na mag-aalala na ano, na masisira, mapuputol, ganyan kapag ginamit. Oh. Tapos binubuhusan naman niya ngayon ito para masidsid. Hindi ko alam kung nakaano kanina. Tignan ko nga muna. Napakarami palang tubig ngayon. Ano, mas marami ngayon. Ay, umapaw na, oh. Umaapaw siya. Kailangan mas malalim pa. Pero ito bakit di, hindi umapaw? <laughs> Charot. <laughs> Hmm. Ay. Lakas na niya, oh. Tignan ko dito. Ayan. Hmm. Lakas ng tubig. Kaya kapag wala kang ano, wala kang ganito, hindi ka magpaganyan. Hindi mo, ay!
Ay, sorry.
<laughs> Ay, ayan na yung malunggay, oh, na tinuturo ko kahapon. Ay!
Dahil
<laughs> Naitanim na. Kailangan may pabigat. May bato sa ilalim.
ulit ko lang yun.
O, diba? Para-paraan lang. Ay, andito pala. Ito ang ano, ire-rake ko yan, oh. Para hindi siya buru-burubog. Tingnan mo naman. Ito yung kinalkal niya kahapon, eh. <laughs> Magaan pala, ay mabigat pala itong ano na ito, rake na ito. Oh, kasi pag nadadaanan namin, aray ko mas. Hala, bakit walang nakukuha? <laughs> Bakit ayaw sumama? Ay, kailangan didiinan. Mm. <laughs> Kasi isang kamay lang kanina. Mm. Dalawang kamay dapat. Ah?
Ay, mahirap din, besh.
Bakit mo yan, ma? Huwag. Pursa mo na dito eh.
Oo nga. Hindi kasi yung dinadaanan eh. Lalaking tingkal oh. Kailangan tanggalin. Mainit ba?
Pwede pa.
Ayun. Gusto ko pag mainit talaga. Lugaw guys. May dumadaan dito. Ay, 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 ay.
Lugaw tayo. Ayan. Sarap.
Hmm. Anong kanito? Itlog?
Itlog saka may tokwa.
Tokwa? Tokwa lang? Walang karne? Magkano to?
forty-five pero sa akin forty, walang itlog.
forty?
Yung dalawa, twenty.
<laughs> Ang labo. <laughs> Ay, itlog lang at saka tokwa. Kalahating itlog pa. Ah. Mm-mm. Sorry naman.
Dalawa, may isa lang.
Ay, isa pala.
Pinatiyak.
Oo, hinati pala niya. Kain tayo guys. Napagod na. Bakit yan?
Ha?
Ba't mo nilalagay yan dyan?
Para taba sa lupa. Sayang naman kung dito mabulok.
Palapa ng saging. Yung saging na itinumba, binabalik niya dito para daw pataba sa lupa. Ha? Oo. Eh, hindi mo naman dinala itak mo. Sayang. Kukunti na kapag wala ng tubig ito, pwede nang ipahukay, pwede nang ano, yung lupa ipabuldoser. Dito binabad namin yung ano eh, yung nakuha namin kahapon na ano na yan?
Buko.
Bakit? Namatay?
Oo.
Ito, kako, yung binabad mo kahapon na sanga.
Ay, yung malunggay.
Oo, malunggay. Sanga ng malunggay. Pag ano, nagkaroon ng dahon-dahon yung malunggay, pwede na rin na itanim.
Tinanim na nila, oh.
Oo nga, yung tinuturo ko sa'yo kanina. Hal, mainit na. Mainit na. Wala ka pang sombrero. Ayaw paawat. Yan ang gusto niya talaga. Mm.
Hmm, ang lamig naman dito, mag-aalas diyes na. Ang hangin dito ha, mag-aalas diyes na, ang hangin pa rin. No? Open kasi. Guys, the tunog is very organic. <laughs> Oh, natawa ka, aminin mo, natawa ka. Natawa ka, pakita mo yung tawa mo. <laughs> The tunog is very organic. <laughs> Yan lang maririnig mo dito sa bukid. <laughs> Ang ingay ng <laughs> ang ingay ng kuliglig. <laughs> Pero sa atin, doon sa baryo, ingay ng sasakyan. <laughs> Dito kuliglig. <laughs> Kanina pa ako nagyayayang umuwi. Ayaw pang umuwi ni Papsi. Ayan siya, oh, libang na libang talaga sa ginagawa niya. Ang ganda kasi dito guys, walang pollution, maganda ang hangin. Tapos, mahangin. <laughs> Ang presko-presko, kahit ganito lang, oh. <laughs> Binaba namin ni Papa kasi daan siya ng daan, daan siya ng daan. Ah, si David pala yun. Ayan, kaibigan din namin yung nasa kabilang ano, kaibigan din namin yung may-ari dyan sa kabilang bukid. Parang walang iba-iba din. So yung alam nyo guys, may isang metro, malayo pa pala na ganun yan. Yung pag nagbakod kami, maluwang pa. May kalahating metro pa. Mm-hmm. Alin? Ah, oo. Grabe yung mga ano, mga basura dito sa gilid. Oo, punta talaga dito sa kanal. Oo, tinatapon nila dyan. Ang luluwang naman ng mga bakuran dito. Malapit lang ang bahay namin dito guys. two to three minutes lang, nasa bahay na kami. Bigat ng dala-dala ni kuya. Yan ang mahirap, matanda ka na, nagtatrabaho ka pa ng ganyan. Mga mabibigat na trabaho, ginagawa pa.